Pagnanakaw sa isang tindahan ng alahas sa Cebu City, huli sa CCTV. Ilang person of interest hawak na ng mga otoridad habang patuloy ang pagtugis sa iba pang sospek. Si Jesse Atienza sa detalye.
Kahit holiday, bukas ang mga establishmento rito sa downtown Cebu City. Abala rin ang mga taong dumaraan dito. Pero ang pawn shop at jewelry store na ito, sarado. May mga pulis pang nakabantay sa paligid. Isang Cebu-wide dragnet operation ang isinasagawa ngayon ng PNP matapos pagnakawan ang isang jewelry store nitong Sabado ng umaga. Kuha sa CCTV ang pagpasok ng tatlong lalaki na agad pinadapa ang gwardya. Agad nilimas ng mga lalaki ang mga alahas sa istante. Sa labas, makikita rin na may nakaabang na lalaking may bitbit na high-powered na armas. Matapos lang ang ilang minuto, lumabas na agad ang mga kawatan.
Yes, makikita mo doon sa video mismo na talagang train itong mga tao na to, the way na maghawak sila ng baril at saka yung movement nila ay talagang planadong-planado at saka napaka yung sequence mismo makikita mo na talagang ito yung mga professional na tao.
Sa ngayon, may mga persons of interest nang isinasailalim sa questioning ang mga pulis. Malaking tulong sa kanilang investigasyon ang mga CCTV sa iba't ibang lugar sa lungsod na posibleng dinaanan ng mga sospek.
Meron na tayong development, may mga lead na tayo, may nahuli na tayo at kagabi mayroon na naman tayong nahuli na dalawa. So makikita natin na talagang medyo madali na natin itong matumbok kung sino mga involved na mga personalities dito dahil base doon sa mga statement ng mga nahuli natin ay very cooperative naman sila.
Inaalam pa sa ngayon ang halaga ng mga natangay na alahas sa jewelry store habang patuloy pang tinutugis ng mga pulis ang iba pang mga sospek. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.